Hi mga mahal! Ube halaya ba, creamy na leche flan o crema de leche ang hanap mo? Dito lang yan sa Cathson, Cathy and Edison, homemade leche flan, ube halaya at iba pa. Ito nga at pinanood pa nila sa akin ang procedure sa paggawa ng napakasarap na ube halaya nila. Pure kondensada at evaporada ang gatas na gamit nila sa pampalasa. No sugar added. Kailangan lang talaga ng matindihan na paghahalo at tamang pagpapakulo para lasang-lasa ang pagkaube. Next, ang pangmalakasan nila na leche flan. Sold out talaga to pag binenta mo. First step, kailangan caramelize yung sugar at make sure na pinong-pino at maayos ang pagkakahalo ng pinagsama-samang egg yolk, premium kondensada at evaporada bago natin isalin sa lanyera. forty-five minutes to one hour slow cooking pala bago ilabas sa kanilang malaking steamer machine. Since two thousand eight, mula nang mag-start sila gumawa ng leche flan, alam nyo ba na nakakapagbenta sila ng mahigit isang libong pirasong leche flan kada araw? At dahil sa negosyo na to, nakapagpatayo na rin sila ng apat na house and lot. Quality, napaka-creamy at perfect texture naman kasi talaga ng leche flan nila. I'm sure nahahanap-hanapin mo talaga yung lasa. Available din po pala ang crema de leche nila at iba pang masasarap na dessert. Open din po pala sila for resellers, and for more details, pakifollow na lang din po ng page nila.